Kaya bang talunin ni Jack Hanma si Yujiro Hanma sa kabila ng katotohanan siya ay half-blooded Hanma lamang? Maipapalabas ba ni Jack Hanma ang demon back nito na tanging pure-blooded Hanma lamang ang nakakagawa? At yan ang sasagutin natin sa video na ito mga ka-hunter. Pero bago tayo magpatuloy ay iniimbitahan ko kayo na i-like at i-share ang ating videos bilang suporta sa ating page at channel. Nagtatalakay ako ng malalimang pag-aanalisa sa mga paborito nating anime na gaya ng Baki the Grappler. Muli, maraming salamat sa patuloy na suporta mga ka-hunter. Si Jack Hanma ay kabilang sa pamilyang Hanma, ngunit sinabi na mismo ni Yujiro na kanyang ama na si Jack ay isang half-blooded Hanma lamang. Ibig sabihin ay hindi nito tataglayin ang espesyal na abilidad ng isang pure-blooded Hanma, kabilang dito ang pagpapalabas ng demonyo sa likod na magbibigay ng maximum fighting statistics ng user nito. Ibig sabihin nito mga ka-hunter, ang user ng Demon Back ay magiging mas malakas palalo at mahihigitan pa nito ng mas mataas pa sa maximum level ang human capability. Ngunit paano nga ba nasabi ni Yujiro na si Jack ay half-blooded Hanma lamang? Isa sa mga dahilan dyan ay ang espesyal na abilidad ni Yujiro na makakita at masuri ang katawan ng tao na tila na C T scan niya ito at na x-ray, at malamang ay nasuri at nakita na ito ni Yujiro sa anak niya na si Jack Hanma. At isang dahilan din ay si Yujiro mismo ang nakakaalam kung kanino niya ibibigay ang purong mod tackles ng Hanma. Kidding aside mga ka-hunter, si Jack ay nabuo lamang dahil sa ginawang kahalayan ni Yujiro sa kanyang ina na si Diane. At napanood naman natin sa naunang Baki series na ang pinili niyang bigyan ng purong punla ay ang nanay ni Baki na si Emi Akezawa dahil mayroong itong bloodlust na kapag nagkaroon nga ng anak si Yujiro dito ay talagang magiging worthy opponent nga ito sa tamang panahon. Anyway, mabalik tayo sa main topic natin na si Jack Hanma. Si Jack Hanma ay half-blooded lamang, ngunit dahil sa masidhing pagnanasang talunin si Yujiro at makapaghiganti dahil sa ginawa nito sa kanyang ina, nagawa niyang ibenta ang kanyang kaluluwa sa demonyo sa anyo ng teknolohiya at siyensya. Si Jack Hanma ay gumamit ng eksperimentong droga na tinatawag na X four. Pinalakas ang katawan nito ng labis at hindi alintana ang babala ng isang siyentipiko na maaaring ito ang pumatay sa kanya. Dumanas siya ng matinding sakit dahil dito at nakaligtas lamang sa epekto ng gamot dahil sa nananalaytay sa kanya ang dugo ng isang Hanma. Ang gamot ay naging sanhi ng kanyang mga kalamnan na maging lubhang malaki at malakas. Sa kasamaang palad, ang ilang mga gamot ay kalaunan ay nagawang sirain muli ang kanyang katawan at lubhang nabawasan ang kanyang pag-asa sa buhay sa proseso. Ngunit nang maglaon, naayos ni Jack ang kanyang katawan at lalo siyang lumakas. Sa ikalawang serye ng Baki series, siya ay sumailalim sa operasyon upang siya ay tumangkad at lumakas. Isinagawa ni Kureha Shinogi ang operasyon at salamat sa katotohanan iyon, ang nais na epekto ay nakamit. Sinabi ni Kanji Igari na si Jack ay mas malaki pa kay Mount Toba. Dahil sa mga pahayag na ito, kaya bang pwersahang palabasin ang Demon Back ni Jack Hanma sa tulong ng siyensya? At sa tingin ko ay hindi malabong mangyari ito dahil kung nagawa ngang buhayin ang kaluluwa at ilipat sa katawan na katulad ng ginawa kay Musashi Miyamoto at ang ideya ng pag-revive sa napreserbang katawan ng sinaunang tao na si Pickle, magagawa din ng siyensya na gisingin ang purong dugo ng isang Hanma kay Jack Hanma. At kung magkataon na magkakaroon ng Demon Back itong si Jack ay talagang magiging mas malakas ito kaysa kay Baki at kaya niyang sumabay o daigin si Yujiro. Kung babalikan natin ang naging laban ni Baki at Jack sa Season one ay tanging Demon Back na lang ang nagiging panlaban ni Baki dito. Paano pa kaya kung si Jack ay gumamit din nito? Kinukonsidera na nga na isa sa top five strongest itong si Jack matapos talunin ang binansagan The God of Sumo na si Nomi Sukune. Si Nomi Sukune lang naman ang fighter na pinaglaruan ang strongest fighter in America na si Biscuit Oliva. Isa din sa magpapakita ng lakas ni Sukune ay ang naudlot na laban nito kay Baki, kung saan na-recognize ng mga fighter ang lakas nitong si Sukune. Kaya't ang pagkapanalo ni Jack kay Sukune ay talagang kamangha-mangha. Partida pa nga na si Jack ay hindi nakakagamit ng Demon Back at kung maipapalabas ng sensya ang Demon Back kay Jack, malamang ay magiging magkaiba ang resulta ng laban nito kay Pickle at baka si Jack pa ang maging worthy opponent para kay Yujiro. Ang paksang ito ay kinakailangan pa ng mas malalim na talakayan. Comment down below kung gusto nyo pang magkaroon tayo ng topic patungkol dito. Maraming salamat sa mga ka-hunter nating umabot sa dulo ng ating video at kung hindi ka pa nakapollow at nakasubscribe ay huwag kalimutang pindutin ito para sa mas madami pang anime content na gaya nito. Hanggang dito na lamang muna sa video na ito at laging maging mausisa dahil tayong lahat ay isang hunter.